Grabe. Congratulations sa Kuya Jill. Support niyo ang ating mga vlogger dito sa Nagcarlan. Isa siya sa nagbablog dito. At madalas nagtatanong siya sa akin ngayon na nalampasan pa niya yung nagagawa ko.
Hindi naman lampas, sir.
Congratulations. Bilib ako sa ginawa mo. Idol, very good. Galing.
May isa pa ako dyan, dalawa yun.
Galing. <laughs> Ang laki nito.
Hindi mo rin. Ilan ba yun?
Start ang pandaw natin ngayon. Hindi ko alam kung may mahuli tayo, pero sa lahat ng mga naghihintay, ang dami kasi nag-comment na ano eh. Balikan mo ika yung Bunga Falls. Balikan mo yung naputulan ka ng kawil. At eto na. Surprise attack ito. Sana may mahuli. Sana mahuli natin yung pinapangarap natin na <laughs> mamaw dito. Nakailang attempt na ako rito eh. Ito yung matindi nahirapan talaga ako rito sa palos na ito. Pero anyway, pupunta tayo doon. Pagdating doon, bababa pa tayo. Okay guys, after 12 hours, ito, luminaw na. Kahapon, magkana tayo dito. Kulay tsokolate ito eh. Punahin natin itong side na to. Kahapon nga pala, ang total ng kanako, hindi ko na naipakita kasi inabutan na ako ng dilim dito eh.
3 in 1 coffee.
So dito nakapaglagay ako ng 3. Doon sa kabila, 7. So overall, meron tayo 10. Unti-unti natin, isa-isahin natin. Pandawin natin yung tatlo dito. Dalawa, isa. Yun. Ang man lang. Wala. Talagang wala. Yung isang kawil, ayun. Parang wala rin. Tatlo kawil na lang natitira natin. Isa, dalawa, at yung nasa pagitan ng dalawang falls. Yung isang yan. Tingnan natin. Sinabit ko lang sa kawayan. Tingnan natin kung meron.
Wala rin. Wala rin. Ang hirap mangawil sa lugar na ito. Hindi natin talaga mahuli. Pero wala nang pain, oh. Next na kawil. Ang lakas ng agos. Nakatali dito ah. Wala rin. Wala rin, guys. Ayan. Wala tayo. Isa na lang. Ano sa pagitan ng dalawang falls. Ang hirap. Let's go! Nasa ilalim ng falls. Ayan ang kawil natin, oh. Wala rin huli. Dito tayo. Dito na naman. Binalikan ko yung Bunga Falls kasi unang-una, hindi lang yun dahil sa marami nag-request. Sabi nga, balikan mo ika idol yung Bunga Falls at marami nahuli doon. Ang totoo, mula nung naputulan ako, nakahuli ako ng tatlo, naputulan din ako ng tatlo, may lumutang na isa, namatay. Talagang gusto kong balikan yun. Kaya lang, hindi talaga ako makahuli. Nagtataka ako kung bakit di na ako makahuli doon. Siguro dalang-dala na ang palos kasi tuwing lulusong ako doon, dumadaan talaga ako sa barangay. Nagpapaalam ako doon sa barangay Bunga. Sabi ko, lulusong ako para alam nila may tao doon sa baba. Nakwento nga sa akin nila na mula nung makahuli ako, ang dami na raw pumupunta roon, mga mamamana, mga nangangawil.
Hindi ko alam kung dalang-dala na yung mga palos doon. Kaya decision ko sa sarili ko, iwanan ko na muna yon. Siguro, surprise na lang. Babalikan ko yun siguro some other time, next year. Iwasan ko na muna yon. Hindi tayo makahuli doon. Itong huling upload ko, wala. Bigo tayo. Hindi tayo nakahuli. Pero, bukod doon, nasorpresa naman ako dahil tuwing magkakana kasi ako, hindi nila alam, wala nakakaalam kung nasaan ako, kung saan ako magkakana. Ang alam nila, nasa Cavinti ako eh. Pero ang totoo, nasa Majayjay ako noon. At isinunod ko itong Bunga Falls. Nasorpresa ako dahil nung pauwi na ako, patapos na ako magkana. Actually, mga 6:30 na yun, eh, madilim na. Biglang may dumating si Kuya Jill. Kuya Jill's Vlog, yung kanyang channel. Si Kuya Jill, suportahan natin ito. Pakiusap ko sa inyo, kaya ako ginawa itong podcast na ito. Suportahan natin. Siya yung isa sa mga subscriber natin na passionate talaga. Very enthusiast siya sa panghuhuli ng palos. Siguro na-influensyahan ko na siya sa panghuhuli. Lagi daw niya ako pinapanood, tinatanong niya kung ano yung mga petsa para makahuli. Yung ginagamit ko na mga sizes ng hooks, sizes ng ng mga swivel. Tinatanong niya kung ano hanggang sa hindi ko alam, nag-ano pala siya, nang nanguhuli din siya. At sa spot na yun, dun mismo siya nanghuli. Kaya nasorpresa ako nung madilim na, dumating siya. Eh, hindi kinaumagahan, sabi ko, di sumabay ka na sa akin kasi sa bahay siya nakatira na Nagcarlan eh. So, kinaumagahan, eh, sumabay ka na kako. At kinaumagahan na naman daw kami, yun, wala akong nahuli. At nasorpresa ako dahil siya nakahuli. Ang laki na nahuli niya, siguro 8 to 9 kilograms yun.
Ang laki niya na!
First time niya makahuli at mamaw pa. Sabi ko nga sa kanya, napakaswerte mo. Ako dito sa Laguna. Magti 3 months na yata ako dito, wala pa ako mahuling ganyan kalaki.
Bah, ang laki niyan! Ang laki na nahuli niya.
Ang pinakamalaki ko siguro 6 kilos lang.
Ako may 10 kawil ako dito sa bunga.
Pero siya naka 9 kilos.
Wala nahuli. Nagkana din siya dyan. Siguro mga tatlo din yata. Pero karamihan ng kana niya doon sa baba, no?
Mga around 300 meters ganun dito.
Oh.
Sabi ko, congratulations. At ito yung kanyang channel, Kuya Jill's Vlog.
Congratulations, Kuya Jill.
Isa siyang napakahilig niya manghuli ng palos. Rising star ito, suportahan natin ito sa mga sumusuporta sa Albert's Adventure.
Tansya ko dyan, 7.
Arbor ko na sa inyo, suportahan ninyo ito. Napakasipag <laughs> manghuli ng palos. At isa pa,
Paikot yan, dito lang dito, dalawa, tatlo, apat.
hingi nga pala ako ng dispensa dun sa latest upload ko, yung panguhuli ko ng palos sa Majayjay. Although nakahuli tayo, kaya lang isa lang.
Ko sa inyo na nakaraan, babalikan ko itong
Hingi ako ng dispensa sa inyo kasi high risk pala yung ginawa ko.
Ang dami nag-comment, lalo na yung mga close relative ko, within the family circle, napakadelikado ng ginawa ko. So na-realize ko nga, nung makauwi ako, tinignan ko, nag-edit ako. Very extreme pala yung ginawa ko. Humingi ako ng dispensa sa inyo. Huwag niyong gagayahin yun, guys. At pangako ko sa inyo, loobin ng Diyos, hindi ko na uulitin yung ganong eksena sa mga ganong spot. Although, hindi na ako babalik doon. At sa mga ganong klase na spot, yung malalakas ang agos, yung current, kahit saan, hindi ko na ulitin yun. Pangako ko yun. Loobin ng Diyos, hindi ko na ulitin yun. Very extreme ang habol natin. Ano lang naman eh, makapag-diversion tayo, entertainment, makahuli tayo. Hindi para magbuwis buhay. Thank you. Thank you very much dun sa mga nag-comment, nagpadala ng kanilang concern. Hindi ko na ulitin yun. Very extreme. Alam niyo guys, kasi ganito eh, pag ako'y nasa gubat na, nasa dagat, nasa ilog, ang adrenaline rush ko, napakatindi. Hindi ako makaramdam ng pagod, hindi ako makaramdam ng takot. Once na sumayad ako sa tubig, andun lagi yung ano ko. Oh, hindi ko maipaliwanag. Hindi ko maipaliwanag. Siguro sa mga kagaya ko na mahilig sa mga ganun, manghuli, naintindihan nila yung ibig ko sabihin. Pero ganun pa man, hindi ko na ulitin yun. Promise. Huwag niyong gagayahin, huwag niyong tutularan yung ginawa ko. Ang lakas ng agos, pero sinuong ko pa rin. Pasensya na po kayo, hindi ko na ulitin yun. At makakaasa kayo. Every month, meron tayong ginagawang igat hunting. Pinaghahandaan ko po yun. Regalo ko sa inyo, monthly may ginagawa tayo. Hindi man tayo makahuli. Eh, unang-una ako natutuwa doon. Gusto ko malaman ninyo na very satisfied ako sa ginagawa ko. Masaya ako doon. Kung kayo natutuwa, mas natutuwa ako. Lalo na pag nakakahuli. Ito nga, nagre-ready na ako ng mga hooks ko. Nagre-ready na ako. At lulusong ulit tayo. Surprise na lang kung saan yung spot na yon. Kasi, hindi ko sasabihin sa inyo kung saan. Basta within Laguna, andito lang naman ako. At salamat doon sa mga nag-comment. May mga nagsasabi kasi, "Idol, subukan mo yung 10 days after ng new moon." Actually, totoo yun. Marami talaga nahuhuli. Totoo yun yung mga sinasabi, lalo yung JGG Hunt Fishing, shoutout sa inyo. Hunt Fishing Master, shoutout sa inyo. Napakagaling nyo, nakita ko, humarvest na naman kayo ng mga palos. Kaya lang ang habol ko talaga, mga monster. Kaya yung critical ako sa panahon, sa size ng buwan, critical ako dyan. Dahil ang hinahabol ko talaga yung paglabas ng mga monster. Yung mga mamaw. O kayo maniwala monster yan, mamaw ha, figure of speech lang yun. Figuratively speaking, ibig sabihin, pag sinabing mamaw, sinabing monster, sila yung malalaki ang sizes. Yun lang yun.
Meron kasi ano, may nagko-comment, hindi naman ika mamaw yun, hindi naman ika monster yan. Eh, ano lang yun. Layman's term, parang ganon. Para mas madaling maintindihan, gumagamit tayo ng mga ganong figure of speech. So, inaabangan ko talaga yon. Sa ibang parte naman, makakahuli naman talaga any time of the night, any time of the day, lalo na yung namamana. Anytime makakahuli ka niya, kahit araw makakahuli ka. Tulad ng Palos Mafia, shoutout sa inyo, Palos Mafia. Mel J Fishing Adventure, shoutout sa inyo, yung mga mahilig manghuli. Nakakahuli naman talaga, kaya lang, ang tinatimingan ko yung paglabas ng mga malalaking palos, malalaking igat. Kaya nakakalabas yung maliliit. Sabi ng iba, marami naman daw nahuhuli, hindi lang yung panahon na yun na sinasabi ko. True, lumalabas talaga sila, kaya lang, kaya sila nakakalabas, busog na yung mga <laughs> monster. Eh, yung mga monster ang hinahabol ko, yun ang gusto ko mahuli, kaya critical ako doon sa panahon. Pero eh, ganun pa man, maraming maraming salamat sa inyong mga panonood, sa inyong pagsubaybay sa mga sinasabi ko ng mga tips, sa mga comments ninyo, sa mga suggestions ninyo. Maraming maraming salamat. Makakaasa kayo ng Albert's Adventure. Tuloy-tuloy na gagawin natin pag-upload. Raw footage, wala tayong ginagawang shortcut, wala tayong ginagawang pandaraya. Kung ano na nakita nyo, hindi tayo gumagamit ng lason, hindi tayo gumagamit ng kuryente. At dinadayo ko yung mga lugar, lalo na yung mga subscriber nagsasabi, ito maganda ika spot dito. Pupuntahan ko yung tinitingnan ko at pag maganda nga, doon ako nagbablog. At ito Laguna, pugad dito ng mga palos, kaya dito muna ako tumitigil. Maraming maraming salamat sa inyong panonood and God bless. Ito na yung pinakamalaki na huli mo, no, dito sa Bunga Falls.
First time. Tapos malaki pa.
Ang laki nito, siguro mga 8 kilo. Tansya ko, 8. Binaak na namin yung ating Master Sergeant, si Richie. Tinignan ko may kawil. O, wala naman nakita ang iba. O talaga ang nakahuli sa kanya, yung kawil ni Kuya Gil. Doon sa baba, hindi dito ha.
Amaw Falls guys, sa mga taga Nagcarlan, Amaw Falls. Ingat kayo dyan, mapalos dyan.
Amaw Falls. Okay. Oh.